Please like and subscribe and hit the notification bell. Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa mundo. Kabanata 79, bigla siyang hinalikan. Noong mapagtanto ni Alfred na ibibigay ni Cyrus ang villa kay Margox ay nauutal siyang sumagot. Naintindihan ko, Mr. De La Cruz. Tatawagan ko mamaya si Miss Suarez. Salamat. Tumango si Cyrus at nagpatuloy, oo nga pala, gusto ko rin bilhin ang 300 million na villa, ihanda mo na rin ang kontrata noon. Sabihin mo lang kay Manuel kung magkano. Pagkatapos kong pirmahan ang kontrata, ipapatransfer ko na sa kanya ang pera sa account ng kumpanya niyo. Ayos lang ba sa'yo yon, Manuel? Ayos lang, Mr. De La Cruz. Walang alinlangang tumango si Manuel. Nang mapagtanto na gusto talagang bilhin ni Callum ang pinakamamahaling villa, ang mga tao roon ay muling nanigas sa gulat. Ang villa na yun ay kilala bilang ang pinakamamahaling villa sa Santa Rosa, eh. Kahit ang media ay napansin ang villa na ito at nagtatanong kung sino kayang mayamang tao ang bibili nun. Hindi kailanman pumasok sa kanilang isipan na ang villa ay mapupunta sa kamay ng isang simpleng tao na tulad ni Cyrus. At saka parang hindi pa isang malaking bagay ang pagbili niya ang 300 million pesos na villa. Para bang bumibili lang siya ng karot sa market. Hindi man lang niya tinanong ang mga detalye ng villa bago niya iyon bilhin ng walang alinlangan. Napanganga ang mga tao. Sa wakas ay napagtanto na nila kung gaano kayaman si Cyrus. Sa sandaling marinig ni Alfred na gusto talagang bilhin ni Cyrus ang villa, hindi na siya naglakas loob na paghintayin pa si Cyrus at dali-daling hinanda ang kontrata kasama ang iba pang mga kailangan. Pagkatapos ng kalahating oras, pinirmahan ni Cyrus ang villa kasama si Alfred at binili ang villa. Kasunod nito, binigay ni Alfred ang susi kay Cyrus ng may malaking ngiti at sinabi, Mr. De La Cruz, ang villa ay nakahanda na kaya pwede ka nang lumipat doon anumang oras. Gusto mo bang pumunta roon ngayon mismo? Hayaan mo na, isang villa lang naman yon. Ayaw kong aksayahin ang oras ko, mahinhin na sagot ni Cyrus. Pagkatapos ay kinuha niya ang susi at paalis na. Cyrus, bakit ayaw mong tingnan yon? Hindi pa ako nakakakita ng ganon kalaking villa, eh. Gusto kong makita, biglang sabi ni Michelle kay Cyrus. Nang marinig ito, biglang napatingin si Cyrus kay Michelle at sinabi, sige, dahil gusto mo talagang makita yon, tara, tingnan natin. Sa sandaling pumayag si Cyrus, mas natiyak ni Michelle na may gusto sa kanya ang lalaki, mayroong bisang malaking ngiti sa kanyang mukha, at ang kanyang mga mata ay nagniningning sa saya. Agad siyang gumalaw at lumapit kay Cyrus ng may namumulang mukha. Noong nakita ni Yana ang malawak na ngiti sa mukha ni Michelle, nagsimula siyang mas kamuhian si Michelle. Napagplanuhan na ni Yana na akitin si Cyrus, eh. Pero biglang dumating si Michelle at sinira ang plano niya. Patago siyang tumingin ng masama kay Michelle. Ang kanyang mga mata ay puno ng galit. Mr. De La Cruz, dito po. Walang pakialam si Alfred sa galit sa pagitan ng dalawang babae. Siya ay lubos na natutuwa lang dahil binili ni Cyrus ang villa. Sige, tumango si Cyrus at sinundan si Alfred palabas ng sales office. Ang iba naman ay dali-daling sumunod sa likod nila. Pagkatapos ng ilang minuto, dumating sila sa neighborhood kung nasaan ang villa.
Kahit na hindi pa sila nakakarating sa villa ni Cyrus, si Michelle ay lubos nang natutuliro sa itsura ng neighborhood na iyon. Si Michelle ay galing sa isang mayamang pamilya at nakatira rin siya sa isang villa sa suburbs ng Santa Rosa. Gayunpaman, ang neighborhood ng villa ni Michelle ay hindi maikukumpara sa villa ni Cyrus pagdating sa lugar at kapaligiran. Mr. De La Cruz, ang villa mo ay nasa kalagitnaan ng neighborhood na ito, nakangiting sabi ni Alfred. Habang pinapakita niya ang daan, okay, napatango si Cyrus. Pagkatapos ng ilang minuto, dumating sila sa gate ng isang 5-story villa. Sa sandaling makita ni Michelle ang yayamaning villa, siya ay natuliro at napuno ng pananabik. Wow! Ang laki ng villa na to, sabi niya habang takip-takip ang maliit niyang bibig sa pagkabigla. Ang villa mismo ay may sukat na 800 square meters, may bakuran na may sukat ng higit pa sa 1,000 square meters, kasama noon ang isang maliit na golf course, isang swimming pool, at isang basketball court sa loob. Nakangiting sabi ni Alfred. Diyos ko, ang yayamanin. Kailan kaya ako magkakaroon ng ganitong bahay? Hindi alam ni Michelle ang sasabihin para ilarawan kung gaano siyang namamangha. Gagawin niya ang lahat para lang maging may-ari ng villa na ito. Gayunpaman, si Cyrus ay hindi masyadong nagandahan sa villa na ito. Pwede nga nitong ipakita ang yaman niya, oo, pero para sa kanya, isang lugar lang ito para kanyang tirahan at pagkainan. At saka, naisip niya na malulumbay lang siya kung maninirahan siya sa ganito kalaking villa ng mag-isa. Pagkatapos buksan ni Alfred ang pinto ng villa, ang lahat ay pumasok. Sa sandaling pumasok sila, ay namangha sa yayamaning mga kagamitan sa loob. Ang bawat sulok ng villa na ito ay nagpapahayag ng salitang bongga. Kahit si Yana na nakakita na ng maraming mansion ay namangha sa mamahaling mga kagamitan sa loob. Ang magandang crystal chandelier na nasa ibabaw nila ay naglalabas ng mainit na liwanag sa kanila. Nagsasanhi sa sala na maging komportableng lugar. Naisip nila na ang mga kagamitan pa lang sa loob ay nagkakahalaga ng ilang milyong piso. Mr. De La Cruz, mayroon pa akong kailangan gawin kaya iwan na kita rito, kailangan ni Alfred na mag-report sa headquarters tungkol sa pagkabenta ng villa na ito. Dagdag pa roon, kailangan pa niyang tawagan si Margox para pirmahan ang kontrata kaya hindi siya pwedeng magtagal doon. Sige, mauna ka na. Tumingin si Cyrus kay Alfred. At tumango. Pagkatapos silang iwan ni Alfred, sina Tom at Manuel ay umalis na rin ng villa. Silang dalawa ay walang interes sa mga villa, eh. Gusto lang nila malaman kung ano ang itsura ng loob nito. Sa isang iglap, tanging sina Cyrus, Michelle, at Yana na lamang ang nasa villa. Napatingin si Cyrus kay Michelle na kanina pa tumitingin sa paligid at sinabi sa isang mahinang boses. Michelle, sumama ka sa akin. May kailangan akong sabihin sa'yo. Agad na napuno ng pagkahiya ang mukha ni Michelle at tumango. Nang makita ito, si Yana ay napuno ng galit, ang kanyang mukha ay nababalot ng poot, T** ina talaga.
Sa wakas ay napapunta ko na rito si Cyrus pero ang babaeng ta ay sinusubukan siyang akitin at sinira ang plano ko. Nakakainis. Mr. De La Cruz, ano ba ang gusto mong sabihin? Bakit hindi ko pwedeng malaman? Naiinggit na tanong ni Yana kay Cyrus. Wala kang pakialam doon, tumitig si Michelle kay Yana at nanghahaman na sumagot. Pagkatapos ay kaaya-aya siyang sumunod kay Cyrus. Nag-alinlangan si Cyrus ng sandali pagkatapos ay umakyat sa second floor at pumasok sa isang random na kwarto. Sa sandaling pumasok siya, siya ay napanganga. Ang dekorasyon ng kwarto na ito ay tila romantiko. Mayroon dong isang pula at bilog na kama, dilaw na ilaw, at ang iba pang mga dekorasyon tulad ng mga kandila sa paligid. Mukhang ang kwartong ito ay nakahanda para sa mga magkasintahan. Hindi maintindihan ni Cyrus kung bakit may ganoong kwarto sa villa. Sa sandaling makita ni Cyrus ang romantic na dekorasyon ng kwarto, namula ang kanyang mga pisngi. Wala siyang ideya na aksidente lamang na nakapasok si Cyrus sa ganoong kwarto. Sa halip, akala niya ay dinala siya roon ng sadya ni Cyrus. Kahit na gustong-gusto ni Michelle na maging ang tinaguriang mistress ng villa na ito at magkaroon ng magandang impresyon kay Cyrus. Si Yana ay nasa baba pa rin sa sandaling iyon. Kaya si Michelle ay bahagyang nag-aalinlangan pa rin. Ngunit kalaunan, isang determinadong itsura ang lumitaw sa mukha. Nalagpasan ni Michelle ang pagkakataon niya kagabi. Sa araw na to, hindi na niya palalagpasin pang muli ang pagkakataon. Pagkatapos nun, marahan na sinara ni Michelle ang pinto at nang-aakit na lumapit kay Cyrus, nagtatanong. Sa isang malambing na paraan, "Cyrus, bakit mo ako dinala rito?" Michelle, kasi, noong magsasalita na sana si Cyrus, isang pabango ang pumasok sa kanyang ilong. Sa kanyang pagkagulat, yumakap na sa kanyang leeg si Michelle at nakahanda ng humalik sa kanya. Ang mga labi ni Michelle ay pula at malambot, unti-unting lumalapit sa malamig niyang mga labi. Bago pa man mapagtanto ni Cyrus kung ano ang nangyayari, hinalikan na siya ni Michelle sa labi. Kabanata 80, pwede bang maging tayo? Hinalikan ni Michelle si Cyrus at hindi inaasahan ni Cyrus na mangyayari ito. Sa sandaling ang kanyang mga mapupula, malalambot at kaakit-akit na mga labi ay dumampi sa kanya, na blangko ang isip ni Cyrus sa sobrang bango ng kanyang halimuyak. Kahit na matagal na sina Cyrus at Faye, hindi pa sila nagiging ganito ka-intimate sa isa't isa. Hindi niya lubos maisip na ganitong paraan niya mararanasan ang kanyang first kiss. Malambot at mabango ang mga labi ni Michelle at magaan ang pakiramdam ni Cyrus sa kanyang paghalik. Hindi pa niya nararanasan maging ganito kasaya kaya naman ay ayaw niyang pakawalan ang babaeng katulad niya. Gayunpaman, nahihiya pa rin si Cyrus dahil hindi naman siya tinanong ni Michelle kung gusto niya ang nangyayari. Matapos ang ilang saglit na pagdadalawang isip, itinulak niya si Michelle palayo sa kanyang mga bisig. Nagulat si Michelle pagkatulak sa kanya. Nahihiya niyang tinanong si Cyrus, "Cyrus, may problema ba? Was I being too rude? Ito ang unang beses na may hinalikan ako kaya hindi ako masyadong marunong. I'm so sorry." Totoo ang sinasabi ni Michelle. Kahit na napakaganda niya at napakarami niya mga manliligaw. Masungit siya dahil siya ay nagmula sa isang mayaman at makapangyarihang pamilya.
Dagdag pa rito, dahil sa impluwensya sa kanya ni Macy, hindi nahiligan ni Michelle ang mga ordinaryong lalaki sa university niya. Gusto niya na matangkad, gwapo, at galing sa makapangyarihang pamilya ang boyfriend niya. Kitang-kita na taglay ni Cyrus ang lahat ng mga katangian na ito kaya naman siya ang naunang humalik sa kanya. Hindi malaman ni Cyrus kung ano ang dapat niyang sabihin nang marinig niya ang paumanhin ni Michelle. Mahinahon niyang tanong kay Michelle. "Michelle, bakit mo ako hinalikan?" Natulala si Michelle ng panandalian at siya ay bumulong, "Cyrus, hindi ba't dinala mo ako rito para mag-confess sa akin? Hindi mo ba ako tatanungin kung gusto kong maging girlfriend mo?" Lalo itong ikinagulat ni Cyrus. "Ano? Kailan ko sinabi na gusto kita maging girlfriend? Oh, sigurado ka bang ayaw mo akong maging girlfriend? Kung ganun, bakit binigay mo sa akin ang number mo kanina? At kagabi, maganda ang naging usapan natin, hindi ba?" Kita ang kalituhan sa mukha ni Michelle. Matapos ang isang saglit, nagpatuloy siya sa pagsasalita, "Kahit na hindi tayo nagkaintindihan kahapon, maayos na tayo, di ba? And I have a good impression of you. Payag akong maging girlfriend mo." "Oo, palagay ko ay hindi mo naintindihan kung ano ang ibig kong sabihin," sagot niya Cyrus habang nakangisi. Dagdag pa niya, "Siguro nga maganda ang naging pag-uusap natin kagabi. Gusto ko talagang makipagkaibigan sa'yo at kilalanin ka pa. Pero dahil sa mga kaganapan kagabi, sa tingin ko ay hindi tayo para sa isa't isa. Hindi kita type." Nanlumo si Michelle sa mga sinabi ni Cyrus. Bilang isang dalaga, naging masyado pala siyang mayabang. Subalit ngayon na siya ay na-reject sa pagkakataon pang siya ang naunang kumilos sa isang lalaki. Hindi niya matanggap ito, pakiramdam niya na nainsulto siya. "Bakit? Dahil ba hindi ako maganda para sa'yo? O sa tingin mo ay hindi ako hot? Hindi mo ba alam kung gaano karaming mga lalaki ang humahabol sa akin? Bakit hindi mo ako gusto? How can you turn me down?" Galit na galit na nakatitig si Michelle kay Cyrus at sinigawan niya ito kasabay ng pagpulso ng kanyang sentido. "Well, charming ka naman at hot ka rin pero hindi mo naman talaga ako mahal. Gusto mo lang maging girlfriend ko dahil gusto mong makuha yung pera ko. Ayaw ko ng girlfriend na kagaya mo," mahinang sambit ni Cyrus. "Ayaw mo naman pala ako maging girlfriend, bakit mo ibinigay sa akin yung phone number mo? Bakit mo ako dinala sa kwartong ito?" Nakatitig si Michelle kay Cyrus at tinanong ito ng pag-alit. "Well, I think you misunderstood. Dinala kita rito upang sabihin na wag mong ipagkalat kung sino ako. Wala na akong ibang intensyon," marahang paliwanag ni Cyrus. Naintindihan na ni Michelle kung ano ang nangyayari. Habang nangingilid ang mga luha sa magaganda niya mga mata, tinanong niya si Cyrus. Kahit hirap siyang ilabas ang boses niya, "Kung ganon, gusto mo lang na itago ko ang identity mo noong ibinigay mo ang number mo sa akin, di ba? Hindi mo ako gusto bilang girlfriend mo." "Oo," tumango si Cyrus. Nakatingin si Michelle kay Cyrus na mayroong nakakaawang tingin, pakiramdam niya na naloko siya ni Cyrus. Matapos ang saglit na katahimikan, kinagat ni Michelle ang kanyang labi at mahina niyang sinambit.
Kung hindi ako galit na umalis kagabi at kung hindi ko ipinagkalat sa harap ng napakaraming mga tao ngayon, papayag ka pa rin bang maging tayo? Siguro, maiksing sagot ni Cyrus. Sa totoo lang napakaganda naman talaga ni Michelle. Siya ay hot at kaakit-akit ang kanyang mukha. Dagdag pa rito, noong nag-usap sila nakaraan, nararamdaman ni Cyrus na hindi kasing mukhang pera tulad ni Faye at Jade si Michelle. Nakakapanghinayang na hindi nagustuhan ni Michelle si Cyrus noong malaman niyang isa siyang pauna na namumuhay sa pagpupulot ng mga bote. At nakakahiya na i-date ang walang kwentang gaya niya. Kung hindi yun nangyari, hindi siguro tinanggihan ni Cyrus si Michelle. Diba, maganda naman ang impression mo sa akin? Tanong ni Michelle kay Cyrus. Tinitigan ni Cyrus si Michelle, hindi niya alam kung ano ang isasagot niya. Pagaling. Ibig sabihin mayroon pa akong pag-asa. Hindi ako susuko, Cyrus. Sooner or later, I'll make you fall in love with me. Mariing sambit ni Michelle kay Cyrus. Well, whatever, wala akong pakialam. Basta tandaan mo lang na wag ipagsabi kung sino ako. Kung malalaman ni Jade at ng mga kaibigan niya kung sino ako, hindi ka makakatakas sa akin. Ayaw na itong pag-usapan ni Cyrus kasama si Michelle. Matapos niyang sabihin ang mga ito, tumalikod na siya at lumabas. Cyrus, hindi kita susukon. Pinapangako ko mahuhulog ka rin sa akin. Palihim na ibinulong ito ni Michelle sa sarili niya habang nakatitig siya kay Cyrus. Determinado siyang maging mayordomang villa na ito balang araw. Sa totoo lang hindi naman kailangan ni Cyrus na intindihin kung ipagkakalat ni Michelle kung sino siya. Kung tutuusin, kapag maraming tao ang nakaalam kung gaano kayaman si Cyrus, mas lalong dadami ang mga babaeng mang-aakit kay Cyrus at lalong dadami ang mga kakompetensya ni Michelle. Kaya naman, hindi ito intensyon ni Michelle. Hindi siya magpapakatanga. Si Yana, na hindi mapalagay habang naghihintay sa babae na pabuntong hininga nang makita niya ang agad na paglabas ni Cyrus. Sa maikling sandali, imposible na mayroong nangyari sa pagitan nina Cyrus at Michelle. Dagdag pa rito, mukhang hindi nag-confess si Cyrus kay Michelle. Dahil kung ito nga ang nangyari, dapat ay lalabas silang magkahawak ang mga kamay. Mr. De La Cruz. Si Yana ay eleganteng naglakad papunta kay Cyrus habang suot ang kanyang high heels at humawak siya sa bisig nito. Mayroong kapaitan sa ngiti ni Cyrus habang nakatingin siya sa kanya. Matapos siyang halikan ni Michelle, si Yana naman ngayon ang susubukang kumuha ng loob niya. Naramdaman niya na hindi rin pala isang magandang bagay ang pagiging mayaman. Masyadong maraming temptations ang nakapaligid sa kanya. Let's go, bulong ni Cyrus kay Yana. Okay, Mr. De La Cruz. Mayroon na akong pina-reserve na table sa isang restaurant. Doon na ba tayo mag-dinner para i-celebrate ang bagong bili mong villa, shall we? Nakangiting tanong ni Yana kay Cyrus. Nagulat si Cyrus ng panandalian. Pagtapos ay marahan siyang sumagot, sure. Nagugutom na rin naman ako. Then, let's go. Dahil pumayag si Cyrus, abot tenga ang ngiti ni Yana at puno siya ng kagalakan. Inatak niya si Cyrus palabas ng villa at iniwang mag-isa si Michelle. Pagkalabas ni Michelle sa kwarto, nakaalis na sina Cyrus at Yana.
Matapos na sundan ni Cyrus si Yana palabas ng villa at dinala siya ni Yana sa restaurant. Makalipas ang 10 minuto nang mapadaan ang kanilang sasakyan sa isang napakalaking shopping mall, biglang nagulat si Cyrus. Napakaraming mga tao ang nasa harapan ng mall sa sandaling iyon. Sa pinakagitna nito ay mayroong isang gwapong binata na nakasuot at may hawak ng mga rosas, nakaluhod ang isa niyang tuhod sa harapan ng isang magandang babae. Mukhang siya ay nagko-confess ng pagmamahal niya sa isang babae. Ikinagulat ni Cyrus nang mapagtanto niyang si Roxanne ang babae na iyon. At ang lalaking nakaluhod sa kanyang harapan ay si Joshua, ang taong nang-hack ng account ni Cyrus. Kabanata 81, parang malapit na akong makasapak. Nakaupo si Cyrus sa Mercedes-Benz ni Yana at tumitig kay Joshua na nakaluhod sa harap ni Roxanne. Sigurado siyang inaamin ni Joshua kay Roxanne ang pagmamahal niya sa babae. Naniniwala si Roxanne na humingi sa kanya ng tawad si Johnny dahil sa tulong ni Joshua, eh. Kaya tila nagpapasalamat siya kay Joshua. Nang makita ito, nainis si Cyrus at hindi mapakali. Dahil siya ang tumulong kay Roxanne na ayusin ang lahat ng mga problema niya at hindi si Joshua. The past is over ang screen ni Cyrus at si Cyrus din ang nag-utos kay Johnny na humingi ng tawad kay Roxanne. Gayunpaman, pinagmukha ni Joshua na siya ang gumawa noon at naging duwag pa ang tingin ni Roxanne kay Cyrus. Naiinis si Cyrus na nagkaroon si Roxanne ng maling akala sa kanya. Napansin ni Yana ang seryosong mukha ni Cyrus. Kaya tinanong niya ito sa isang malalim na boses, "Mr. De La Cruz, ayos ka lang ba?" "Wala, ayos lang ako." Umiling si Cyrus at walang balak na sabihin kay Yana kung ano ang nangyari sa pagitan nila ni Roxanne. Nang maalala ang malamig na pag-uugali sa kanya ni Roxanne at ang mga sinabi nito sa kanya sa mga nakalipas na ilang araw, si Cyrus at na-disappoint at nalungkot. Napagpasyahan niya na wala na siyang pakialam kay Roxanne kahit ano pa man ang mangyari sa babae sa susunod. Mabilis na tinihil ni Yana ang kotse noong sabihin iyon ni Cyrus. Tumalikod siya upang tumingin kay Cyrus at nagtanong ng may nagtatakang ekspresyon, "Mr. De La Cruz, anong problema? May maitutulong ba ako?" "Well, may kailangan akong gawin. Sandali lang, kababalik din ako," sagot ni Cyrus sa isang malalim na boses. Bumaba siya ng kotse at mabilis na lumapit kina Roxanne at Joshua. Sa kasalukuyan, si Joshua ay nakaluhod ng may hawak na mga rosa sa harap ng mall, habang si Roxanne naman ay nagulat na nakatitig kay Joshua dahil hindi niya inaasahan na muling aamin sa kanya ang lalaki. Ito ang ikatlong beses na umamin si Joshua kay Roxanne. Kasama ang oras na ginawa niya iyon sa harap ng kanilang neighborhood. "Roxanne, baliw na baliw na ako sa'yo. Nangangako akong mamahalin kita habang buhay. Pwede ba kitang maging kasintahan at bigyan ako ng pagkakataon na alagaan ka?" Tanong ni Joshua kay Roxanne, ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal. Hindi alam ni Roxanne kung paano sasagutin si Joshua dahil hindi talaga siya sigurado kung gusto ba niya si Joshua o hindi. Wala siyang ideya kung dapat ba niyang subukang makipag-date kay Joshua. Si Roxanne ay mayroong magandang impresyon kay Joshua. Siya nga ay nagpapasalamat kay Joshua dahil maraming beses na siyang tinulungan nito dati, lalo na tungkol kay Johnny.
Gayunpaman, hindi siya sigurado kung mayroon siyang nararamdaman para kay Joshua. Roxanne, alam kong nag-aalinlangan ka sa sandaling ito. Kahit na hindi pa tayo matagal na magkakilala at hindi pa natin masyadong kilala ang isa't isa. Nahulog na agad ako para sa'yo. Pwede naman nating mas makilala ang isa't isa habang magkasintahan tayo, hindi ba? Ano sa tingin mo? Mukhang handa ngayon si Joshua. Sinubukan niya ang kanyang makakaya para ligawan si Roxanne gamit ang matatamis niyang mga salita noong mapansin niya ang nag-aalinlangan ng mga mata ni Roxanne. Joshua, kasi, nag-aalinlangan pa rin si Roxanne, hindi alam kung paano sasagutin si Joshua. Pumayag ka na, pumayag ka na. May ilang mga binata na biglang lumapit kina Roxanne at Joshua at sumigaw, sinusubukang maglabas ng emosyon kay Roxanne. Ang mga tao sa paligid nila ay sumali rin at nakisabay sa pagsigaw, agad na pinapainit ang kapaligiran. Si Roxanne ay mukhang naapektuhan ng kanilang pananabik kaya naisipan niyang pumayag at subukang di makipag-date kay Joshua para mas makilala pa siya ng gusto. Pagkatapos ng isang sandali ng pag-aalinlangan, sinabi niya, Joshua. Gayunpaman, bago pa man siya matapos sa pagsasalita, isang figure ang lumapit at kinuha ang mga rosas mula sa kamay ni Joshua. Sa sandaling makita ng mga tao iyon, lahat sila ay natigilan sa gulat. Si Joshua, na nakaluhod pa rin sa lupa, ay nagulat din at nagkaroon ng nagtatakang itsura. Napatingin din si Roxanne sa taong nasa harap niya at nagtanong ng may nagulat na ekspresyon sa kanyang mukha. Cyrus, anong ginagawa mo rito? Si Cyrus ang kumuha ng mga rosas ni Joshua. Hindi ka pwedeng maging girlfriend ng lalaking to, sabi ni Cyrus kay Roxanne ng may seryosong mukha. Cyrus, anong ginagawa mo? Baliw ka na ba? Umaamin si Joshua ng pagmamahal niya sa kin, hindi sa'yo. Wala kang pakialam kung sasagutin ko siya o hindi. Huwag kang makialam. Sigaw ni Roxanne kay Cyrus sa galit, ang mga ugat sa kanyang noo ay naglalakihan. Pwede kang makipagkita sa ibang lalaki maliban lang sa taong to. Sinungaling siya, huwag kang magpapaloko sa kanya. Bulong ni Cyrus. Kay, man, ano nang ibig mong sabihin? Marahan na tumayo si Joshua at tinanong si Cyrus ng may mabangis na itsura sa kanyang mukha. Nakasimangot na tumingin sa kanya si Cyrus. Ngunit hindi sumagot sa kanyang katanungan. Inabot naman ni Cyrus ang kamay ni Roxanne, binabalak na isama siya palayo roon. Cyrus, anong ginagawa mo? Pakawalan mo ako, wala na dapat tayong kinalaman sa isa't isa. Bakit hindi ako pwedeng makipag-date kay Joshua? Huwag kang ang makialam sa buhay ko. Pilit na kumawala si Roxanne at sumigaw kay Cyrus habang kumukulo ang kanyang dugo. Nang makita kung gaano naiinis sa kanya si Roxanne, nag-alinlangan ng sandali si Cyrus at marahan na binitawan ang kamay ni Roxanne. Hindi ko na uulitin pa, Roxanne, hindi ka pwedeng maging girlfriend ng taong yun. Tumingin si Cyrus kay Roxanne at sinabi iyon.
Hoy, G*Go. Ano nang ibig mong sabihin? Anong pakialam mo kung magiging magkasintahan kami ni Roxanne o hindi? Nagsasanhi ka lang ng gulo, ano? Dumating si Cyrus para sirain ang lahat sa sandaling malapit ng magtagumpay si Joshua sa panliligaw kay Roxanne. Kaya si Joshua ay nagalit at nagtitimping sipain si Cyrus. Gayunpaman, dahil si Roxanne ay naroon, nagawa pang magpigil ni Joshua. Ano bang problema mo? Ano bang kinalaman nito sa'yo? Huwag ka naman man-ira ng ganito kagandang pangyayari. Oo nga, anong ginagawa mo? Umalis ka nga. Oh, grabe ang pasensya ng binatang to. Kung ako sa kanya, kanina ko pa sinampal ang lalaking ka na nagsasanhi ng eksena. Paano niya nagawang sirain ang eksena ng binata na umaamin ng pagmamahal niya? Anak ng P*Ta. Ang mga nanunood ay nagsalita at inakusahan si Cyrus ng kanyang kabastusan. Samantala, isang estudyante mula sa Laguna University ay nakilala si Callum at naiinis na sinabi. Tingnan mo siya, kamukha niya yung talunan na palaging pumupulot lang ng bote sa eskwela namin. Bakit siya narito? Oo, siya nga yun. Ha, siguro ay nainis siya at nagalit noong maisip niya na ang babaeng gusto niya ay magiging kasintahan ng ibang lalaki kaya pumunta siya rito para magsanhi ng eksena. Katawa-tawa, ang pangit na nga niya. Samantalang ang babae na yun ay napakaganda at napakasexy. Paano magkakagusto ang babaeng yun sa isang mahirap na estudyanteng tulad niya? Asa siya? Oo nga, nakakatawa ang lalaking to. Nababaliw na siguro siya, kahit natanggihan ng babaeng yun ang gwapong binata na yun, hindi siya magkakagusto sa isang talunan na tulad niya. Hindi ako makapaniwala na may ganoong weirdo sa school natin. Nandidiri ako, nakakahiya. Nabalitaan kong nakipag-break sa kanya ang girlfriend niya noong nakaraang ilang araw. Siguro nabaliw na siya dahil doon. Pagkatapos makilala si Cyrus, ang ilang mga estudyante mula sa Laguna University ay nagsimula siyang kutsain. Pagkatapos noon, ang mga nanonood ay pinapaalis na si Cyrus. Mukhang lahat sila ay lubos na kinamumuhian si Cyrus. Lumapit si Joshua, dinuro ang ilong ni Cyrus at binalaan siya, narinig mo ba yon? Kung aalis ka na ngayon, magpapanggap akong walang nangyari para kay Roxanne. Kung di, parang malapit na akong makasapak.